Pilipinas ang Inang Bayan Ko, Teacher Maria. May pag-asa pa ba o inang bayang lingkod? May panalangin ang iyong abang walang pagod. Pilipinas ang wika mo, sana'y di namin malimot. Pilipinong kabataan, hihimuking sasagot. Pag-aaralan ang mga titik at berso ni Gat Jose Rizal at Andres Bonifacio. Isama pa natin ang akda ni Balagtas. Susubuking sanayin sa wika ay tatalas. Ang hindi raw magmahal sa sariling wika, ayon kay Rizal, ay higit pa sa malansang isda. Aling pag-ibig ba ang hihigit kaya kay Andres? Habang si Joseng Sisiw ay may Reino de los Cristales. Si Florante at Laura kailan ba magkikita? Si Ibarra'y katagpo. Mariang kanyang pinipita. Ngunit si Pedro at Diego may masamang balak. Pati si Padre Salvi may inggit ang halakhak. Tungkol ba saan ang larawan ni Nick? Bakit ang mga Marasigan? Sabik na sabik. Sino ba sila ni Urbana at Felisa? Kagandahang asal sa liham nila'y nababasa. Ang Noli Me Tangere ay huwag mo akong salingin. El filibusterismo naman na alay sa Gomburza at sa atin. Sa aking mga kababata ang handog ni Rizal. Ang huling paalam niya may kalakip na pagmamahal. Kaya mga kabataan, ang hamon ko sa inyo, basahin at maging maalam sa panitikang Pilipino. Kaya natin magsanay. Mga magulang, ating gabay. Pilipinas, may pag-asa na. Nandito kami. Aga. Salamat po.